Guys, ang ating idadaing, lalagay natin sa bilao. At bilad natin yan. Yan. Ayan. Daing na galunggong. Sariling gawa kasi mas masarap. At hindi siya maalat. Ayan. Ayan siya. Ayan. Bilad natin. Guys, after natin mabiyak ang ating gagawing daing na G G, galunggong. Masarap po pala yan idaing. Ating hugasan yan. At ating lalagyan ng mga panimpla. Hugasan muna natin ang daing bago natin timplahan. Ito na po yung ating daing. Lalagyan na natin ng asin. Bababad po natin sa asin at lagyan natin ng suka. And then, bawang. Lagyan tayo ng paminta para malasa ang ating ibibilad na daing. Daing na galunggong. Hmm.
Wow.